Ang sidewalk o bangketa ay daanang ginawa para sa motorsiklo. Uulitin ko, ang sidewalk o bangketa ay daanang ginawa para sa motorsiklo. Tama o mali? Romel, your answer.
Mali.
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 Ang sabi ng mga riders ay... Ah!
Sir, di ba yung ano, yung pedestrian para yung sidewalk para sa mga pedestrian yun, bawal yung motor doon.
No, uh, hindi ba alam na maraming nakamotor o maraming mga riders ang gumagawa na dumadaan sila sa sidewalk para sa kanila kasi, eh, ang pedestrians ang dapat mag-adjust. Oo. Kasi may motor ka eh. May motor ka eh. So, mas marami kang dapat intindihin. So, mga pedestrians, kayo yung mag-adjust.
Yeah, boy.
Di ba? Okay lang yan. Okay lang yan.